Oh guys, luto tayo ng bangos na lagyan ng sampalok at may dahon ng gabi.
Kain, Tesha.
Oh, ito guys yung ihalo natin sa bangos. Dahon ng gabi.
Mm. Mm. Uy.
Oh guys, naluto na yung recipe natin na pritong bangos na ginawang sinampalukan na may gabi, laman ng gabi, dahon ng gabi, tsaka sili na green, siling pula. O, may sausawan pa tayo, bagoong na may suka at may sili din. Hmm, kain na tayo guys. Okay guys, kain na tayo. Thank you for watching. Bye!